Sa isang kaakit-akit na nayon, may isang pusa na nagngangalang Whiskers na may isang pangarap, ang magdaos ng pinakakaakit-akit na tea party na nakita ng nayon. Isang araw, habang nag-imbestiga sa kanyang attic, natagpuan niya ang isang maalikabok at magarang teapot. Sa kanyang gulat, ito ay naglalaman ng isang espiritu ng teapot na si Tilly, na natrap sa loob ng maraming siglo. Bilang pasasalamat sa kanyang paglaya, inalok ni Tilly si Whiskers ng isang hiling. Nais ni Whiskers na magdaos ng pinakamagnipikong tea party na nakita ng nayon. Sa tulong ng mahika ni Tilly, ang teapot ay nag-transform sa isang pinagkukunan ng walang katapusang kaakit-akit na tsaa. Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa Grand Tea Party. At hindi nagtagal, ang mga hayop mula sa buong nayon, mga aso, kuneho, ibon, at kahit ang mga mahiyain na hedgehog ay nagtipon sa hardin ni Whiskers, na pinalamutya ng mga bulaklak at isang mahabang mesa na nakaset sa ilalim ng isang malaking puno ng oak. Nang magsimula ang party, inihain ni Whiskers ang mahiwagang tsaa. At ang tawanan ay pumuno sa hangin habang ang mga hayop ay nagbabahagi ng mga kwento at naglalaro. Gayunpaman, isang masungit na matandang kwago na nagngangalang Oliver, na naiinggit sa kasiyahan, ay sinubukang sirain ang kasiyahan sa pamamagitan ng pagdeklara na ang tsaa ay para lamang sa mga tao. Matapang na humarap si Whiskers kay Oliver. Ipinaliwanag na ang tsaa ay sumasagisag sa pagkakaibigan at dapat tamasahin ng lahat, anuman ang uri. Sinusuportahan siya ng ibang mga hayop. Inaanyayahan si Oliver na sumali sa halip na takutin siya. Naantig sa kanilang kabaitan, tinanggap ni Oliver ang imbitasyon at habang siya ay umiinom ng mahiwagang tsaa, naramdaman niya ang init at kaligayahan. Nagpatuloy ang party sa ilalim ng mga bituin. At pinasalamatan ni Whiskers si Tilly sa kanyang tulong. Ipinahayag ni Tilly na mananatili siya kay Whiskers. Tinitiyak na ang mahika ng teapot ay magdadala ng kasiyahan sa nayon sa mga darating na taon. Si Whiskers ay nakilala bilang ang Tea Cat, na nag-ugnay sa lahat ng mga hayop sa pamamagitan ng mahika ng pagkakaibigan at tsaa.